Hi guys, what's up? This video po is tungkol sa mga kababayan natin nagtatanong minsan sa inbox, yung iba nagko-comment po kung bakit daw po pabago-bago yung rate sa isang araw. So kanina po mapapansin natin yung STC Pay, 15 riyal po yung value ng isang riyals. Nasa umaga po yan. Pagdating ng hapon, biglang pong bumaba as 14.96. So laki ng ibinaba niya, di ba? So mga nagtatanong po at nag-comment kung bakit daw po nagkaroon ng pagbabago. So bibigyan ko po kayo ng idea or information po kung ano yung mga factor kung bakit nagkakaroon ng changes po. Aside from economy po, bibigyan ko din po kayo ng isang factor kung bakit nagkakaroon ng changes. So makikita niyo po dyan sa taas, yan po ay galing po sa website ng Banker Association of the Philippines po. Ayan po siya, guys. So makikita natin yung trading market po ng dollar against peso po noong April 5 po. April 5, that was last Friday po. Saturday and Sunday, close po yung market. So makita nyo guys, yung Friday, nag-close po yung peso against dollar is 56.5 po. Ayan siya, guys. So mag-focus po tayo ngayong araw, April 8 po. So opening ng market sa atin is from 9 a.m. hanggang 5 p.m. So makikita natin dyan, opening pa lang po ng market, pumalo na sa 56.7 po yung value ng peso against dollar sa opening pa lang po yan. So from that picture po, makikita din nyo po yung high and low po. Yung high and low po, yan po yung trading price ng peso against dollar during the market period po. Let's say from 9 a.m. to 5 p.m. So from 9 a.m. to 5 p.m., ang pinakamataas na presyo po ng value ng peso is 56.7 po at pinakamababa pong presyo ng peso po is 56.45. Ayan guys, makita nyo po sa taas yung value ng high and low po against peso po against dollar price po siya. So nung mag-close na po yung market ng 5 p.m., <clears throat> makikita natin na biglang bumaba po yung value ng peso against dollar. Pumalo na lang po ng 56.491 na lang po. Ayan siya, guys. So, di ba makikita natin, kaya kanina biglang bumaba yung STC Pay base din po dito sa pattern na yan po siya. So, from morning, di ba yung STC Pay is 15 riyal and then biglang pumalo sa 14.96 po. So, ayan guys, naka-base po kasi sa trading market yung palitan po ng Saudi Riyal against to peso po. So may impact po talaga yung trading market sa rate ng Saudi Riyal to peso po. So ayun guys, I hope it helps po and I hope nasagot ko po yung katanungan ng ating mga kababayan.
And if you like the video po, please don't forget po to follow, like, <laughs> and share na din po. So maraming salamat and God bless you all po. Bye-bye po.